Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, nandito po ulit tayo sa fish pond at uh, si Bossing po ay mamamandaw ng mga bubo. Siya po ay nagpain kahapon.
Si.
Noon nga pong kami kadadating laang galing sa Maynila ay si Bossing po ay kaagad ay nagpain. Kaso hindi po ako nakasama sa kanya dito dahil sumama po yung pakiramdam ko. Yan, at ito po yung ilog natin ngayon. Yan, high tide na po. Pero kapag ka po walang buwan, kahit laang po high tide at kalakihan ng tubig ay hanggang diyan lang po siya. Hindi po kagaya ng may buwan. At talaga naman pong hindi mo kita yung baitang ng hagdanan ah, hanggang dito po ah, ay umahalos ay umawas. Hanggang dito po sa kawayan, yan po'y lubog ng tubig kapag ka po may buwan. Yan. At pa-low tide na po. Pag ang takbo po ng tubig ay pag ganito na ah, papunta na sa dagat ay pa-low tide na po. Tignan nyo po yung agos ng tubig. Mahahalata po ninyo sa mga dahon. Tinaanod po siya papunta doon sa dagat. Namiss ko po dito. Napakatahimik. Hindi kagaya nung nasa Maynila kaming
Kala ko tayo patagat.
puro ingay ng sasakyan ang maririnig mo. Puro mga busina ng sasakyan. Ay dito po yung napakatahimik. Masarap pa ang simoy ng hangin dito. Yan, pagkagising po ni Bossing sa umaga, everyday routine ay yan, nagpapakain po ng manok. Yan, ang kanyang mga alagang manok. Ito po ang kanyang trabaho sa araw-araw. Pagkagising sa umaga, pwede pa po ah, sa kabila. Marami po uling bunga itong ating noni fruit. Kaso lang po yung mga hilaw pa.
Parang hindi makatas na pagkahilaw.
Mga hilaw pa po.
May pain ka baga dito ah, sa Kalakhan? Wow, nakakadlo si Bossing ng alimango. Ay, lulusot na Bossing. Kala ko bibili ka ng sirok. Oo, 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 tatalbog na. Ay, sayang. Ah.
May sirok na doon na, hindi pala nagagawa.
Hindi mo pala nagagawa. Mataba na. Payat.
Ano ko eh.
May bibili nga pala sa atin ng alimango.
May ano pitsa?
Medium size daw.
Baka
Sa kwatro, ay nga, ay ano na. Dos. Payat pa.
nasira na.
Ay, nasira.
Ang bobo.
Oh, hindi may nakatakas.
Wala.
Sinira lang.
Sinira lang.
Kakabaak.
Payat. Alpas.
Alpasan mo. Ilan lang pinain mo pala, bubo?
Ano mga ano naman eh, kaya lang eh. Payat din eh.
Bakit mga payat ang ating alimango ka?
Ay ka, nalun no.
Akala ko araw-araw may pinapakain.
Aba yun ay pag tumabay nalulun no.
Ah, ganun. Kaya dapat tayo huhulihin na pag mataba na, eh.
O, pagka halimbawa siya, halimbawa, sasabihin mataba, may piga. Eh na pagka tumaba puli, eh magpapalit ng shield.
Pero kapag nagpalit ng shell, mas lumalaki siya, han eh.
Oh, lalaki.
Maliit pa.
Alpas ako.
Oo. Maliit pa naman. Ang mga pusa po namin aso ay pasunod-sunod.
Meron pa. Dalawa.
Wow, may huli.
Payat din.
Ha?
Payat.
Payat din.
Ito po dati bakla, ay may babae na.
Ah, ganayon. Bakit?
Abay, nalaki siya.
Ah, pag lumalaki nagiging babae.
Oo.
Ay, payat yan.
Oo.
Di aalpasan mo.
Alpas.
Patingin nga muna. Ayan po. Malaki na pa naman din. Kaso lang po ay payat.
Payat.
Kapapanluno.
Hindi pa na, ay, baka mga isang linggo na.
Mm. Kaya po dapat ay lagi ring nagpapain para kapag nahuli po yung mga matataba, inuhuli na po namin. Pero pagkapayat ay talagang inaalpasan po namin. Pinapataba pa. Makikipag-unahan si Pulot. Ano? Tingin mo, mataba. Wow.
Hindi ko alam.
Lalaki.
Hmm. Wow, payat.
Payat din. Yok, wala yata tayong mahuhuli.
May huli.
<laughs> Ay, may huli, kaso eh, wala yata tayong gagapusin.
Paano gagawin mo? Ba't kita maggagapos ay kung yat pa?
Meron pa dun ah.
Di wala na ba?
Oh, laki.
What's up?
Nakitingin ko'y payat din. Honey.
Taba.
Mataba.
Uh-huh.
Mataba.
Uh-huh.
Lalaki yan ay, honey. Gagapusin na nata.
Sige lang, may dalawa pa ba na?
Ay. Pahuli na po kami ng mataba. May magagapos na po kami.
Sarap naman.
Ba? Maninipit. Kahapon po si Bossing maraming huling alimango. Di nga po ako nakasama at ako'y masama ang pakiramdam kahapon. Yan po'y may kasamahang isa. Pwede ah. Ayan na po. Wow, mataba nga. Mabigat. Ay ano ito, Bossing ah? Babae?
Laki.
Lalaki.
Ayan, okay na. Ayan po ang huli ni Bossing, dalawang alimango. May isa pa po. Maliit pero mataba.
Pakat.
Pagpakat po ay kulay pula. Hindi po siya lumalaki. Hindi masyadong lumalaki. Kapit pati. Ayan po, at ito po yung mga nahuli ni Bossing. Tatlong alimango na matataba. Marami pong huli, kaso lang po ay inalpasan nga po namin dahil payat pa. Ayan. Ito po yung dalawang lalaki ah. Yan guys, bali kami naman po ni Bossing ay pabalik muna sa bahay. At tabaga Bossing ay pupunta pa sa tabing dagat.
Ay, tayo lang.
Si Bossing po yung nagyayaya sa tabing dagat. Malapit lang naman po yung tabing dagat dito po sa amin. Siguro po ay mga five minutes. Paglabas mo po galing dito sa fish pond ay talagang maiengganyo ka pong mamulot ng pilaway. Lalo na't makikita mo po na maraming laglag. Yan, thank you Lord. Thank you sa blessings ng pilaway. Daming laglag eh. Ito po yung paborito ng aking nanay, pilaway. No, bon, Bossing oh. Ano, tara na. Kulog! Pulot, balik na kayo. Balik na sa kubo.
Tama na.
Tara, Bossing.
Ito. Okay na.
Ayan po, at nandito na kami ni Bossing sa tabing aplaya. Kami naman po ni Bossing dito ay magpapaaraw laang. Magpapapawis. Maraming mamimiwasan eh.
Lalaw.
Anong nahuhuli ngayon, Bossing?
Mga tulingan.
Ah, marami pong bangkang namimiwas.
Dito ka. Magpwede ka na.
Ay, anong oras pa ang ahon na yung mga bangka?
Mamaya po hapon.
Ah, maghapon po pala yung mga bangka diyan sa dagat. Mamayang hapon pa po ang ahon.
May namumukot po. Antabayanan natin namumukot. Ano si Bossing? <laughs> Malayo na pala yung kausap ko. Bay, oo na. Dito po sa amin ang buhangin ay kulay kulay brown. Kulay itim. Meron pong namumukot. Ah. Ako po'y tatalikod sa araw para mainitan po yung likod ko. Ngayon naman po ay maaga pa. Alas siyete pa lang po ng umaga.
Dapat ay may tanim na pako dito sa tabi ng
Kahapon daw po pala napakarami po nilang huli. singkwenta palanggana po. Oh, ay napakarami po na yun. Bulinaw daw po yun, yung maliliit pong isda. Ah. Yan po si Bossing at nakihila na rin po sa namumukot. Kakunti nga nang naghihila.
Parang ang bulinaw, nagkalat tayo, mga dagsa dito, dami. Yan, pinanibot lang ng mga gusto ko, maapaw sa pagkakain na eh.
Oh, dami.
Ay,
Dito lang ito ay talian mo lang ng astro. Dito. Ito ito patay kayo balik ko pagka ay talaga madami. Oo, patay ko patay ito, tatali ako dito sa
mamaya uli, hanggang hapon,
Namumulot po pala sila ng isda. Ah. Abay, may napulot na siya.
Dami eh.
Ay!
Tabang mo na. Tumagina.
Ay, ito.
Plastic ko katay plastic ko na yung ano mo.
Kakaunti ang hulihan eh. Yun lang, Bossing.
Hindi lang wala.
Kakaunti po ang huli.
Malinaw.
Salmonite oh.
Ano? Yakult.
Kakaunti po ang huli. Mamaya pa daw pong hapon ng gipaw. Mainit.
Oh. Ingat pa rin.
Ano bossing, pinawisan ka na? Uwi na tayo.
Pinauwi lang mo ako. Dahil bibili na lang ako. Hindi pa ito, marami.
Masarap po ngayon paglalangoy at hindi po maalon. Ayan po at kami pabalik na ni Bossing sa bahay. Tamang papawis lang po dito sa tabing dagat. Kung may huli sana, hindi sinaka nakaulam. Kasi wala po. Mamaya daw pong hapon ng gipaw. Tara.
Hindi mamaya, pagsagip si Bay. Adamay, bilisan mo!
May nadaanan po kaming malunggay pandesal. Kami po bibili.
Gano?
one hundred.
Nandito na po ang malunggay pandesal.
Init pa ang pandesal.
Makakaubos na po pala kayo, honey.
Oo.
Kakauntiin na.
seventy-five.
O, Bossing, mainit pa nga. Ah. Hawak dalit, mainit pa nga. Ah.
Wala pa pala eh.
Mainit sa palad.
Wala na pala. Hindi na kasi.
Legit nga po, mainit pa. <laughs> Sarap. Tara. Kailangan mo na magpagupit ng buhok, Bossing. Malago na buhok mo.
Nandito na po ang malunggay pandesal.
Wow, tama-tama po kami nagkakape. Kay mama kape.
Legit, mainit pa. <laughs> Hindi, sa
Galing po kayong bayan?
Aeroplano, wala namang huli.
tabing dagat.
Ay, saan po galing ito ah?
Hindi, may naglalako naman.
Legit, mainit pa. <laughs> Happy six months old, mahal ko. Ngayon po ay October two.
Tumayo ka ah.
<laughs> Hmm. <laughs> Mm. Hindi nakasama sa tabing dagat ang mahal ko.
Lusog ng daw.
Tatagon niya muna.
Oh, hawak.
Ba, di pa na rin, Bossing. Happy six months old, mahal ko! <laughs> Mahalan ko po iyan, mahalan ko po iyan.
Ay, mga pala na maglatag kay Bele. Ay, dyan. May alas tres na magising mo.
Mahal ko po iyan.
So, matulog doon.
Mahal ko po iyan. Mahal ko po iyan. Aba, aba. Aba, aba. <laughs> Mahal po namin po iyan. Mahal po namin iyan.
Dapat ay kay mga... Dapat ay nilalagay lagi ninyo doon sa kuna.
Poker.
Or ka mabilis maglakad na lagi siya nakakatayo.
Happy six months old, mahal ko. Happy six months old, mahal ko.
Gutom.
<laughs> Happy six months old, mahal ko.
Hindi pa eh, mamaya hindi na masarap.
Mahal ko si Baby Teo.
Sabagay, malamig na yung gulay.
Happy six months old, mahal ko. <laughs> Happy six months old, mahal ko. <laughs> Kaya po ninyo ha. Happy six months old, mahal ko. Happy six months old, mahal ko. <laughs> Happy six months old, mahal ko. Ay, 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 halika na. Halika na, mahal ko. Halika na. Halika na, mahal ko, dali, halika na. Halika na, mahal ko. Happy six months old, mahal ko. Mm, eh, aba, naka-seatbelt pa pala ito. <laughs> Naka-seatbelt pa po pala iyan. <laughs> Wow! <laughs> Ang buhok po na ito ay para yung buhok ng Tito Idro. Nakipagsabunutan daw. <laughs> Teo, happy six months old, mahal ko. <laughs> Na. Ba.
Si Baby Teo po ay pinapatulog ni Namilot at mamaya po ay may simpleng selebrasyon para sa ika six months ni Baby Teo. At ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon Diyos dahil si Teo po ay lumalaking hindi po sakitin. At saka siya po ay masayahing bata. Yan, thank you Lord. At kanina po nung nasa fish pond kami ay kung napansin po ninyo, konti lang po yung nahuli namin. Tapos nagpunta kami ni Bossing sa tabing dagat at kami po'y nagpaaraw. May mga namumukot po doon ay nakahila po si Bossing ng lambat. Dati po'y lagi ring maraming huli ay kanina po ay kakaunti lang din po ang nahuli. Ganyan po talaga ang buhay. Minsan kakaunti ang huli, minsan marami, hindi laging jackpot. Yan, ganun pa man po ay dapat pa rin tayo magpasalamat sa ating Panginoon Diyos dahil uh, sa lahat po ng blessings na ibinibigay po niya sa atin. Yung paggising pa lang po natin sa umaga, yun po ay napakalaking blessings na, na dapat po natin ipagpasalamat. Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!